Ay, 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 ay.
Isipin niyo po, eh, meron pa po tayong binasa kanina na gang rape na baba pa po sila sa 10 years old. Ito po yung nakakatakot po.
Yun! Yan ang ginagawa talaga ng mga bata ngayon.
May katwiran yung dating batas, yung batas na umiiral ngayon. Hindi lang po siya tumutugma sa panahon. Kaya sa akin pong palagay, sa amin pong pagsasiyasat, yung 10 po, baka ito yung napapanahon.
At pag hinuli mo, tama ka, sinabi mo, pag huli mo, pag hawak mo sa bata, bubunot ka sa bulsa yan. "Sir, birth certificate ko, oh. Oh, less than 18 pa ako, less than 18 ako, sir, kaya hindi mo ko pwede arestuhin."
May pumunta sa akin na isang parent from Leyte, if my memory serves me right. Ang kanyang reklamo, yung kanyang 9 years old na anak na babae, ni-rape ng 13 years old na lalaki. After na ma-rape itong 13 years old na lalaki, yung 9 years old na anak niya, kinasuhan, ay dinala sa korte. At anong ginawa ng korte? Dahil meron nga Juvenile Justice Act tayo, walang nagawa yung piskal kundi pakawalan. And then, 2 weeks after, nang-rape ulit. Again, pinakawalan. Tinawagan kong piskal. Eh, pasensya na. Yun po yung batas. Kailangan pakawalan. Pangatlong beses, nang-rape na naman. Na-high blood po ako dun. Nabalitaan ko.
Ang katunayan nga po sa amin pong panukala, eh, hindi rin po namin isinasawalang bahala yung dati pong batas, ano, yung Juvenile Act na yan, sapagkat nakita po namin mapakaganda din po talaga ng batas na ito. Kailangan lamang pong sumabay sa panahon.
Okay.
Opo.
Okay. Yeah, yung binanggit niyo po, may mga batas na yung age of criminal liability ay napakababa. Halimbawa, yung Belize, 7 years old. Botswana, 8 years old. Brunei, 7 years old. India, 7. Kuwait, 7. Yemen, 7. Zimbabwe, 7. China, 12. Hong Kong, 10. Singapore, 10. Sa US, depende sa states. It varies from 11 to 14 years old. Australia, tama ka, 10 years old. Germany, 14. Sa atin, ilan?
Opo, sa atin po, ang pinapanukala po natin ay 10.
Pero sa present, ilan ba yung present ngayon, Mr. President?
15 po eh.
15.
15 15, 15 pababa, wala po silang obligasyon.
So, po, pinapanukala niyo 10. So, ibig sabihin, inihalintulad niyo po ito sa current age of criminal liability sa Hong Kong na 10, and in Singapore na 10, and Australia 10. So, meron kayong pinagbabasihan din.
Opo, pinagbabasihan po natin, pero yung atin pong
Medyo mas mataas pa kayo kaysa sa Belize. Buti 10, sa Belize 7.
Opo, opo.
Sa Brunei, 7. India, 7. Kuwait, 7.
Opo, opo. Katunayan po, nagiging Tinitingnan din po natin yung naratibo lagi noong unang batas. Kasi gusto din po natin, ako sa totoo lang po, Senator Raffy Idol, talagang nakita ko din po talaga naman na may katwiran yung dating batas, yung batas na umiiral ngayon. Hindi lang po siya tumutugma sa panahon. Kaya sa akin pong palagay, sa amin pong pagsasiyasat, yung 10 po, baka ito yung napapanahon. Ito po yung sa ngayon. Kasi lahat po ng nakikita nating krimen ngayon na nagagawa ng mga bata, nandiyan po yung range. Isipin niyo po, eh, meron pa po tayong binasa kanina na gang rape na <laughs> pababa po sila sa 10 years old. Ito po yung nakakatakot po. Kung ito po ay hindi natin haharapin ngayon, ang sabi nga po ng ibang mga eksperto, baka isipin talaga ng mga bata na okay lang to. Kasi hindi naman tayo makukulong.
So in other words, Mr. President, yung gusto mo na ibaba from 15 to 10 na age of criminal liability ay yung para sa mga heinous crime lang.
Opo.
So kung yung sa mga theft, yung nambugbog, nagnakaw, may ginawang kung ano ng pangkalokohan, basta't hindi heinous, balik 15.
Balik po tayo sa original law.
So heinous crime lang talaga.
Opo, Balik po doon sa original law na ginawa po.